Yun guys, for today's video guys, ayan, tuturuan ko kayo kung paano ba ako uh, nagkakabit ng tint sa sasakyan mga lodi. So naisipan ko kasi napalitan yung tint, yung lumang tint ng ating sasakyan dahil medyo light lang siya guys at gusto ko medyo dark yung kulay niya. Pero hindi naman ganun ka dilim talaga yung bintana natin mga lodi. So you know, umorder nga ako ng tint sa online mga lodi. So ayan nga guys, so sinusukatan ko na siya. So bago yan, ipapakita ko kung ano yung mga binili ko para uh, makapag-install tayo ng tint para sa ating sasakyan mga lodi. So yun nga guys, yung mga tools na ginamit ko mga lodi at uh, yung tint na ginamit ko kung saan ako umorder mga guys. So ayan nga guys, so sinusukatan ko na yung mga bintana. So syempre sa uh, left side ng driving seat, so sinusukatan natin siya dahil uh, medyo luma na talaga yung tint na nakalagay dito mga lodi at napaka-light lang siya. Siguro mga nasa fifty percent lang yung nilagay nila dyan at medyo light lang. At ito na nga guys yung aking in-order mga lodi sa uh, sa online. So fifteen percent yung uh, in-order ko, medyo talagang medyo dark siya. At ito naman yung tools na gagamitin natin para syempre mailagay natin ng tama at mailapat natin ng maayos yung tint na ilalagay natin sa bintana mga lodi. So yun, oh, ma-order nyo lang siya sa ating yellow basket mga lodi. So ilalagay ko sa baba ng description itong video na to mga lodi para syempre maka-order kayo. At legit yan guys dahil syempre nakapag-order na ako. At ito na nga guys, nung nasukatan ko na yung uh, left side ng driving seat, so dito naman tayo sa right side ng uh, passenger seat natin mga lodi. So yun na nga guys, ginamit ko yung mga tools uh, na order natin sa online. At syempre bago ka maglapat mga lodi, so kailangan siguraduhin nyo muna na nasa ibabaw yung plastic para pag uh, sinukatan nyo siya sa uh, labas, so didikit siya sa loob. So tatanggalin nyo lang yung plastic. At ito na nga guys, nung nasukatan ko na siya, so babaklasin ko yung bintana mga lodi dahil itong Honda Accord kasi guys, eh medyo steep at uh, medyo makapal yung goma niya sa mga gilid. So medyo mahihirapan akong tanggalin yung dating tint niya, kaya binaklas ko yung uh, glass nung bintana natin sa ating sasakyan mga lodi. So ayan, so lagi ko na siyang ginagawa guys, kaya madali na lang sa akin ng pagtanggal niyan. At yung ginamit ko nga pala guys na tubig niyan mga lodi para syempre meron tayong bula doon sa tint natin para madali natin maikabit mga lodi. So gagamit tayo ng dishwashing at syempre uh, ilagay niyo yung tubig guys is distilled water or mineral, mineral water guys para siguradong malinis. At lagyan nyo rin siya ng alcohol mga lodi. So nung mga oras na yan mga guys, eh, hindi ko na siya nalagyan ng alcohol. So mainam pa rin na lagyan nyo siya ng uh, isopropyl alcohol at syempre dishwashing. So kayo nang bahala mga lodi para makapag-install kayo at makapag-setup kayo ng ganyan. So yun guys, so alugin nyo lang siya at i-spray nyo na siya kung okay na yung bula doon sa ating spray mga lodi. So gagamitin natin yan para ma-install natin yung tint mga guys. So yun oh, sundan nyo lang guys yung ginawa ko mga lodi. So yun oh, medyo mabula na siya guys. So tamang tama yan. Ayun na nga guys, nung natapos ko na, nung nabaklas ko na yung ating glass, so tatanggalin natin yung lumang tint niya mga lodi. So Syempre, merong maiiwan niya ng mga dikit mga lodi. So, kailangan uh, gamitan nyo siya ng uh, uh, sponge. Yung meron siyang scratchable mga lodi. So, yun oh. So, gagamit kayo ng sponge at gamit kayo ng tubig. So, syempre, lagyan nyo siya ng uh, okay na rin yung ano, yung dishwashing mga lodi or sabon. So, kayo nang bahala. Kuskusin nyo lang siya ng kuskusin guys hanggang mawala yung mga dating uh, dikit dun sa glass mga lodi. At siguraduhin nyo na malinis na malinis siya para wala siyang mga bula-bula kapag uh, in-install nyo na yung inyong tint mga lodi. So, yan na nga guys, iyan, nilinisan ko pa siya guys yung ating glass at sinisigurado ko na malinis talaga at wala siyang alikabok. So siguraduhin nyo lang mga lodi na walang alikabok yung uh, mapupunta dyan sa glass na yan dahil kapag nilagay nyo na yung tint, eh baka magkaroon ng mga bula-bula mga guys. So yan o. At ayan na nga guys, hindi ko na nakapakita yung ano, yung pag-install ko ng ating tint mga lodi dahil nawalan tayo ng memory ng cellphone natin mga guys. Ganyan pa rin guys yung kanyang pag-install mga lodi. So yun o. So makikita nyo siya guys at nakabit ko na nga siya dito sa sasakyan natin guys. So hindi ko na rin napakita mga lodi. So fast forward na rin din tayo mga lodi. At ayan na nga guys, finished product na at napakaganda ng ating uh, uh, window glass mga lodi. So order na kayo guys, nasa baba yung description ng ating tint at ng ating tools guys. So yun, maraming salamat.